Yo, what's up mga idolo? Magandang buhay. Kamusta kayo? Ay nako, ay tara, mapasok ka na. Ay maligo muna kami nung aming grupo. Ay di nila naman ere. Ay uhulay ko saan ba yan naman ide o, o saan yung lugar na yan. Nako, kung siklista kan laog ay alam mo ide. Tara, let's G! At iyon, nagka-ideya ka na kung saan ere. Ay nako, ay tara. Ay ano baga dini, maganda baga dini. Ay nako, ay malalaman natin sa mga susunod na pangyayari. At ayan, pasensya naman kung walang helmet at chill ride lang din naman yan. At ang purpose nga rin naman namin ngayong araw ay mag-relax at enjoyin yung oras na magkakasama ulit kami at gumawa ng panibagong memories na pagdating ng taon ay magiging masayang alaala na masarap balikan. At ayan, kasama ko si Sek at nagpa-register na nga kami para dun sa aming entrance. At ayan na, pagkatapos nun ay nakukuha na ng gamit mga idolo at tayo nang magpunta doon sa ating pupuntahan. Pero bago ang lahat ay umikot muna tayo ng konti at nakita natin si Spider-Man, si Batman, si Superman. Sino yan? Ba't may Morion dyan? Ay may Morion pala talaga yon. At nako, talagang kainaman. Maganda din yung mga idolo. Kung nakita ko pa yung dragon, ire yung alaga ko ay bakit ire tumigas na din. At pagkatapos nun ay nako, tara, let's explore the Eco Park. Let's do! At dahil medyo tanghali na kami nakapunta, ay nako, inaya ko na muna sila ng pagkain bago magligo. At ayan na, tara! Nako, ay talagang hindi mawawala sa isang grupo yung mga kakulitan. Kaya ayan, kita mo naman pagkatapos ng kulitan at may nabasa na ay diretso tagbanga na, simula na ng ating nako talagang kain naman. At yun na, let's G!
Ojo, pasa mo. Sam. Ah. Ang ina mo. Ah. Ah, ba't gayon? Ating nan.
Bye. Palaro daw si Tres. Ha? Apaka mo dito huli natin.
Tumbang pala.
At syempre naman pagkatapos nun ay nako ay talagang hindi na nakapag-video at nako dumako na tayo sa uwian na kung saan ay yan. Isang masayang alaala na naman ang aming naipon at sana kayo din mga idolo. Kaya ayan, sana ay mag-ingat kayo palagi sa ride at sana ay mayroon din kayong ganitong buo, masaya at nagkakaisang mga siklista. Yan na, ride safe sa ating lahat mga idolo. Kita-kits sa daan. At huwag mo na rin kalimutan i-like, i-share, i-follow at i-subscribe yung aking channel sa YouTube, EhmJhey T V mga idolo. Baka naman. At ayan, daghang salamat at kayo ay laging blessed mga idolo. Thank you!